Sa wakas, naalisdan na jud ang kurtina after 5 years. Kanus ana pud ka ni maalisdan uso, basig abtan na nig 10 ka tuig. 10 ka tuig, buhi pa ba ko ana? Buhi pa di tay uy, na unsa man ka? Di ka gusto mo tan-aw sa imong apo sa tuhod? Pagkahuman dayon nako sa sala, diri na pud sa kwarto. Yes, puti jud, nindot ang puti kay hayag, hayag pud imong panglantaw. Makarelax, makawala og sapot. Kalami jud sa paminaw no, labi naghuman na kag panglimpyo. Syempre labhan na na nato dayon no, dili na na nato itambak. Kay kung itambak pa na nimo, kanus ana pud nimo na malabhan. Maong habang naa pa sa mood, labhan na lang jud. Ingon sa akong anak, sa gawas daw nako ipalaba. Ingon ko, ayaw na oy, peke na akong bukton, isa pa, sayang pa ang kwarta. Tas buklason na lang pud dayon nako ni akong hinalay tong ning aging semana. Ay, naa na pud ko'y pilonon. Bitaw no, kitang mga inahan, balik-balik na lang jud ni atong trabaho. Laba, mangluto, manglimpyo, tanan, manghugas og plato, nya walay sweldo, char. Wala pa juy day off. Maong kamo mga bana, palanggaan ninyo inyong mga asawa pareha sa pagpalangga niya sa ako, char. Talagsaon lang baya mi nga klase, maldita pero gwapa. Bitaw no, usahay dili biya nako lubos maisip nga ingon ani ko ka responsable sa akong pamilya, char. Nga ingon ani ko kakugihan. Sa una murag baso lang manggod akong kabalo gunitan. Ug sa dihang nahuman na jud, tas ihalay po na nato dayon no. Dili lagi na pwede unya-unyaon kay mahinayak na pud tag pungko. Kung mapansin ninyo, gipangpilo dayon nako na paghalay kay gamay kaayo among halayan. Basig naay gusto mag-sponsor dirag halayan, di na jud ko muundang og laba, adlaw-adlaw na jud ko manglaba maskin walay labhonon. Tas mukaon po daw ta no, kamo daw labandira, di ba mo gutomon? Tas pagkahuman mag-prepare na pud ta kay magsimba. O di ba kagwapa sa labandira.